Sir.
Hi, Felipe!
Buti po nakarating kayo.
<laughs> Oo nga, wala akong masyadong meeting ngayon. Ang ganda naman itong restaurant mo.
Ako, salamat po. Ah, have a seat.
Salamat.
Sana po mabisita niyo rin yung mga iba pa naming branches.
Oo nga, sana nga. One of these days siguro. Uh, ano bang ano, ano bang gusto mong pag-usapan?
Ah, i-consult ko lang po. Kasi yung uh, kaibigan ko, biglang nagbago ng isip.
Mm.
Dapat magtatayo kami ng tapsihan. Eh, sabi niya, herbal tea business na lang daw. Eh, hindi naman ako masyadong familiar dun eh. Kaya naiisip ko, baka masayang yung ten million na ilalabas ko para dito.
ten million? Para sa herbal tea na negosyo? Ano bang herbal tea yan?
Ito po.
Teka, alam ko to ah. Hindi pa approve ng F D A to.
Talaga oh?
Oo, tsaka kilala ko may-ari nito.
Talaga?
Oo.
Kilala niyo si Johnny?
Johnny? Sino Johnny?
Yung kaibigan ko. Ah, uh, nasa restroom lang ho. Pero, ayan na pala siya eh.
Oh. <laughs> Hello there, Johnny, my friend. <laughs> Si Johnny! Hoy! Johnny! Si Johnny! Johnny! <laughs>
Sorry po talaga sa nangyari, ah.
Sorry din, sir.
Ma'am, sorry din po. Hindi naman po namin sinasadya.
Oo, alam naman na. Pero may, may kasalanan din naman kami. Eh, dapat, dapat siguro binantayan namin ng maigi yung mga gamit namin. Pero okay lang kasi yung collection ko napunta naman sa mga maayos na tao. Okay na yun.
Naisip rin nga namin, sana nagbigay na lang talaga kami ng pambili ng espresso machine, no?
Ay, oo nga, Nay. Sana sinunod niyo lang yung suggestion ko na pagkain na lang yung bebenta ni Clarissa.
Yan ka na naman sa pagkain. Tigilan mo na yan. Hindi ka nakakatulong.
Sorry po talaga, Nay. Pag nagtatrabaho na po ako, bibilang ko po kayo ng maraming bags.
<laughs> Salamat, anak. Pero huwag mo nang isipin yan, ha? Ang importante, may natutunan tayo sa nangyari. Mga bag lang yun.
Oo.
Tama kayo, ma'am. Bag lang naman yun. Pwede magpabili ulit na lang kayo kay sir.
Hindi basta-basta makakabili ng ganon kasi mahal yung mga yun.
Ah, eh di ba ma'am, walang mahal na presyo para sa taong mahal mo?
Totoo ba yun?
Ha?
Totoo ba yun?
Na?
Mahal mo talaga ako.
Oo.
Eh, di ibibili mo ako ng mga bag ko.
Ah, sige, pero patunayan mo rin na mahal mo ko.
Ano?
Teka, sabihin ko sa'yo sa taas. Hindi, joke lang. Hindi. Pero ano mamaya, text ko na lang.
Hindi, wala yan, ha?
Hindi, ano, wala na lang. Kwento ko lang sa kanya. Andun kasi. Masayang magkaroon ng mga bagay na gusto natin sa buhay. Mga magarang kotse, mga gadgets, ganyan. Mga iba't ibang koleksyon. Pero tandaan nyo na kahit makuha mo lahat ng gusto mo, kung wala kang pamilya at mga kaibigan totoo, meron pa rin kulang at hindi pa rin ganun kasaya ang buhay mo. Sa buhay kasi, hindi lang material na bagay ang kailangan. Aanin mo ang pera kung magkakasakit ka at uh, hindi ka naman masaya. Masarap pa rin sa pakiramdam yung mapaligiran ka ng pamilya at kaibigan at yung kasiyahan at kalusugan, yan ang totoong sukatan ng tagumpay at yaman.
Yeah, thank you ah. Enjoy your food. Okay? Ah, sana lagi niyong imbitahin yung mga kaibigan niyo rito ah. <laughs> Yeah. Enjoy the dessert. Masarap yan. Okay. Sige.
Ay, Felipe.
Yes, sir.
Matagal na kitang hinahanap. Nandito ka lang pala.
Ha? Hindi mo na ako maloloko. Umalis ka na bago pa kita ipapulis. Alis! Pasensya na kayo ron, ha. Wala, nanggugulo lang yun. Basta lagi kayong pupunta rito tsaka enjoy the coffee, you know. Sarap yung kape namin dito tsaka yung mga dessert namin dito. Enjoy nyo lang yan, ha. Um, talagang ano.
Felipe! Nakita mo ba si Johnny? Ah, hinanap ko siya para makabawi sa'yo.
Ano?
Oh.
Johnny, my friend!